Good morning, mga kitsay. So ayan, tulog pa yung mga alaga ko pero diretso ako sa kusina. Papainit ako ng tubig para sa gatas Dingding at Charlotte. Ito ang ginagawa ko kapag umaga, pag pupunta yung mga alaga ko sa school. Hugasan ko na yung bottle kanina and then lalagyan ko na lang siya ng maligamgam na tubig and then yun, ilagay ko dun sa bag nila. At ito lang yung prepare ko kapag umaga. Habang tulog pa sila, nagpre-prepare ako ng mga babaunin nila sa school kasi hindi ako nagluluto. Pagkagising nila, yun, magtitimpla ako ng gatas nila. Tapos ito naman, i-ready ko ngayon. Yung baunan na maliliit, may tagdalawa silang baunan, lagayan ng towel na basa para pamunas nila ng bibig nila kapag mag-tea time sila, pag madumi yung mukha nila. Basa yan. And then, yung isang box naman is tinapay. Pero hindi natin lalagyan ng tinapay kasi hindi nakabili si amo ng tinapay. Pababa kami and bibili si amo ng tinapay. Nakalimutan bumili ng tinapay. Pumunta yata sila sa party. And then, ilalagay ko lang yung box dito na empty. And then, pagbaba namin sa baba sa may mall, bibili si amo. And then, yun, ilalagay ko na sa bag nila para ready na pagkagising nila mamaya. Wala na akong gagawin. Yung mga damit na lang nila yung aasikasuhin ko. And then, sila kasi sobrang hirap magpaayos sa kanila kapag umaga. Ayan, niready ko na din yung mga uniform nila. Ilagay ko lang dito habang hindi pa sila gising. Eh, nakatimpla na nga ako ng gatas nila and yan, malamig kaya nakakumot silang dalawa. Then, tapos na nga silang naggatas, tingnan mo ah. Tamad talaga sila kapag umaga. Ayan, naka-smile pa si Dingding. Alas 7 na pas na. Ayan, ang mga bata kapag umaga, <laughs> lalo pa ngayon at malamig. Ako na nga din maglalagay sa kusina ng bottle ni Dengdeng. At tingnan mo oh. Si Charlotte nakahiga, nakatulog na oh. Ang hirap gisingin mga alaga ko kapag umaga. Anday. Go, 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 go. Oo, Teng Teng help, Teng Teng help, Teng Teng help. Stand up, stand up. Help. Teng Teng help. Wait. Ready? Teng Teng help, ma. Oh. What is your temperature?
5, 9.
35.9. How about Kache? Check Kache. Check. Help you, help you. Help you. Help you. Go. Ayaw niya.
How many?
35.
36 point.
36. 5.
Wow, 36.5. Ayan, isulat ko dito at kailangan pa rin nila sa school nila araw-araw. Kailangan at ka-check yung temperature mo. Kung hindi, babalik, ayun, tatawagan si amo para i-check yung temperature niya doon sa school nila. Kaya kapag umaga, hindi ko nakakalimutan to kasi isang beses ko, ay dalawang beses pala ako nakakalimutan. Tinawagan si amo habang kumakain kami ni amo, pumunta si amo doon para i-check yung temperature ng alaga ko. Hindi pa i-check sa school. Kailangan pa talaga tawagan si amo pumunta doon. Eh, layo-layo ng bahay ni amo. Kailangan niya pumunta doon. Kaya yun, hindi ko na nakakalimutan to araw-araw. Tapos lagyan ko na din ng mas yung bag nila. At ayan, napalitan ko na nga sila and then ayusin ko lang yung buhok ni Charlotte dahil hindi siya naliligo. So, pusit-pusitan lang natin ng tubig para mabasa-basa yung buhok niya para madaling ayusin. And pabilisan lang kasi mababa na kami. Wala nang oras. Eh, inaantok pa nga siya. Oh. <laughs> At ayun, papunta na kami sa school bus.
Ay mga kids, nauna nga sila amo kasi si Charlotte kasi bili pa sila ng tinapay. Nahuli kami ni Dingding. Kahapon kasi hindi sila nakabili ng tinapay. So, bibili sila ngayon. Antayin nila kami dun sa baba.
Pumunta pa kami dito sa bakery, bibili si amo ng tinapay nila. Siya bumili kahapon yan ni Charlotte. <laughs> Dun si amo nakapila pa. Andito na kami, wala pa yung mga kasama nila, wala pa din yung bus. Si amo nga ang nagpapasakay sa kanila kapag umaga, sinasamahan ko lang. At dahil makacheche si Dengdeng at yun na nga sila sa loob.
Andun na nga sila.
Oh. At ayun, isum ko nakatingin si Dengdeng. Oh. Ayan, bye-bye mga kids size. Bye-bye.